For today's video mga Ka-Tan T V, mangadto diay ta og Malaya Falls dito ang dapit sa may Banga. Kauban akong amigo nga si Sir Daryl Barrera ug kini ato ang pinakagwapa nga maestra, si Ma'am E J. Kaya sige pa-cute de sa kamera. Ug syempre, dili ta magpaulahi. Kini si Alin Tan sige pa-cute sa imuha. Tara, sabay mi sa among biyahe padulong sa Banga dito dapit sa Malaya Falls. Ay wait lang, murag natin nalimtan ba? Kinsa ganito? Ay kini diay atong prinsesa nga si Ma'am Heather.
Wow.
Kuyawa diay sa atong mga sabay no, mga hitsuraan man kayo. So kung mangutana mo mga Ka-Tan T V kung kinsa among driver karon, mao ni si Uncle Jipoy mga Ka-Tan T V, papa sa akong amiga nga si Ma'am Heather. Nihapit diay mi og gas station mga Ka-Tan T V no, aron dili mi mahubsan. Para diretso ang dagan ba, di ba, di ba, di ba? Mao diay ning Kapitolyo sa Koronadal mga Ka-Tan T V no, perting nindota jud diay mga Ka-Tan T V, labi na og gabi mga Ka-Tan T V. Hayag kayo, hayag pa si mong kasing-kasing. Murag O A naman kayo ta diri mga Ka-Tan T V. Ay, sige na, sige na, ay magbiyahe na ta.
Baby, when I met you, there was peace at home. I said, oh, to get you way to find you'd come down soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Beat in my heart, we got something going on. Tender love is blind, every requires dedication. I just love me, please leave the conversation we ride together. Ah, ah. Making love, baby, sugar. Ah, ah. The heart's in the street, and it's what we are. Not in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. Ah, ah. From one love to another. Ah, ah.
Sa wakas, naabot na jud ta diri dapit sa may Malaya Falls. First time jud na ako nakaanhi diri mga Ka-Tan T V ba, nindot man day kaayo di ay perting tugnawa mga Ka-Tan T V. Abi jud na akong init kaayo ba, bugnaw man day kaayo di ay. Nindot kaayo ambience diri mga Ka-Tan T V, dili jud ka mahayan. Bago ta makasulod sa usa ka lugar mga Ka-Tan T V, kailangan nimo ibutang imong pangalan diri ah. Tara mga Ka-Tan T V, magbaktas na ta. More than fifteen minutes ta maabot dito mga Ka-Tan T V no, kay layo-layo pa atong baklayon dito ah. Basta naa ka sa bukid mga Ka-Tan T V no, dili jud mawala ang kasapaan mga Ka-Tan T V no. So atong himuon diri ah karon, motabok ta diri ah pareha ni karon. Medyo naglisod jud mi diri mga Ka-Tan T V no, kay nami mga dala. Pero go gihapon.
Dali na, uban ta, sige na manuroy ta, manglaag bisag asa, kalimtan ang problema. Ah, manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa.
Pati nga tayo doon sa isang lugar na ating maliliguan ngayon dito sa Malaya Falls. By the way mga Ka-Tan T V, first time ko po makapunta dito sa Banga, dito po sa Malaya Falls. So meron pong ilog dito na sobrang liit po pero sobrang ganda. Malinaw po at sobrang ginaw po mga Ka-Tan T V. So ayan po mga Ka-Tan T V, naririnig niyo naman yung agos ng ilog dito sa Malaya o dito po sa Banga o dito po sa area nating tinatayuan ngayon. Hinahapon na ako kasi napakasubida po yung ating paglalakbay ngayon at sobrang dulas or madulas po dito sa ating tinatapakan ngayon. Kapag ikaw ay nakapunta dito mga Ka-Tan T V, talagang hindi mo ito pagsisihan. Kasi po sa lugar na ito na ating tinatapakan ngayon, sobrang ganda. Talagang meron kang peace of mind or marirelax yung sarili mo mga Ka-Tan T V. Kaya ikaw ngayon, kung interesado kang pumunta dito, ano pang hinintay mo? Punta ka na. Kasama yung pamilya mo, relatives mo, kaibigan mo, o yung boyfriend or girlfriend mo. Ay mga Ka-Tan T V, punta ka na dito sa Malaya Falls, dito po sa Dakbayan ng Banga. God bless po sa inyong lahat at salamat po sa iyong panonood.